Sa ibang balita naman, may lead na ang mga pulis kung saan napunta ang sanggol na kinidnap sa loob mismo ng isang mall sa Maynila kahapon. Umamin naman ang nabiktimang ina ang kumidnap sa anak niya na kilala niya lang sa kalsada. Mon Gualvez, ikwento mo.
Madaling araw na pero tuloy pa rin si Mary Jane Abe sa pagpapaskil ng mga litrato ng kanyang three-week-old baby na si John Russell sa mga poster at pader sa Quiapo, Maynila. Abril twenty-three nang tangayin ng isang babaeng alias Jenny ang sanggol ni Mary Jane. Nagkakilala lang daw ang dalawa sa kalsada at pagkaraan ng dalawang araw, muli nakita para magpunta sa mall. Sa videong ito, nakunan pang magkasama nag-grocery ang dalawa. Ipinabitbit pa nga ni Mary Jane ang sanggol sa bagong kaibigan. Pero maya-maya pa, nawala na si Jenny, tangay ang anak niya.
Kakapanganak ko pa lang, tapos lagi sinasabi ng asawa ko yung ang laki ng hirap namin sa bata na yun, bigla na lang ginanon, kinuha na ng kusa.
Ayon sa mga otoridad, hindi lang mga mayayaman na nabibiktima ng kidnapping, pati mga mahihirap sinasamantala rin. Hindi man makakuha ng ransom, malaking pera pa rin nakukubra ng mga kidnappers kapalit ng pagbebenta at pagpapaampon sa mga bata.
Ng mall.
Sa follow-up investigation ng mga pulis, napag-alamang nabenta na si John Russell sa isang pamilya sa Bicol.
It so happen na yung tapos may entry na pangarin natin. Nagkaroon kami ng lead kung saan na uh, makikita yung suspect at uh, pag nakuha natin siya, that's the time na ma- malalaman natin yung totoo niyang motibo.
Nag-alok na ng thirty-five thousand pesos na reward money ang lokal na pamahalaan ng Maynila para madakip ang sospek. Umaasa naman si Mary Jane na di magtatagal, mababawi muli ang anak niya at makukulong ang babaeng nanghudas sa kanya. Mon Gualvez, News five.